Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay Good Vibes! Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi maiiwan ang mga manggagawang Pilipino sa ilalim ng kanyang administrasyon. Magsisilbi ani ang gabay ang Philippine Development Plan para sa paglikha ng mas marami pang trabaho at sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang suporta ng administrasyon para sa mga manggagawang Pilipino. Pagsisiguro ng Pangulo, magpapatuloy ang suporta para sa mga manggagawa sa ilalim ng bagong Pilipinas kung saan sila anya ay nirerespeto at binibigyang halaga. Ito ang sinabi ng Pangulo sa kanyang pakikiisa sa paggunita ng Labor Day. Sa mensahe ng Pangulo, kinilala nito ang hindi matatawarang pagsisikap ng mga manggagawang Pilipino, hindi lang sa pagbibigay ng pangangailangan ng kanilang pamilya, kundi pati na rin sa kanilang kontribusyon sa ekonomiya at pag-unlad ng bansa. Ayon sa Pangulo, nagiging sandigan ng bansa ang pagkayod ng mga Pilipino.
Gamit ang Philippine Development Plan bilang gabay, nagsusumikap ang pamahalaan upang mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa, mapatatag ang ekonomiya, lumikha ang mga karagdagang trabaho at masugpo ang kahirapan sa bansa. My fellow workers, we aim not just for job growth, but for quality and green jobs that are aligned with our vision for a sustainable human capital-centered economy. The Labor and Employment Plan for two thousand twenty-three to two thousand twenty-eight, which I approved last August, supports these goals through strategies that achieve decent work for all and inclusive social protection.
Samantala, pinaalalahanan naman ni Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang mga employer na sumunod sa pagbibigay ng sahod para sa araw ng paggawa. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Umaasa naman ang Senado na aaprubahan na ng Kamara ang isandaang pisong aumento sa arawang sahod ng mga manggagawa. Panawagan ng mga senador na nakasalalay sa kanila ang pag-angat ng ating ekonomiya, kaya dapat lang nasikaping mabigyan sila ng karampatang proteksyon at benepisyo sa ilalim ng batas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Nagkakaisa ang mga senador sa pagbibigay pugay sa lahat ng manggagawang Pilipino ngayong ipinagdiriwang ang araw ng paggawa. Ayon kay Senate President Juan Miguel Migz Zubiri, naipasa na nila sa Senado ang isandaang piso na arawang dagdag na sahod para sa lahat ng minimum wage earners sa bansa. Sinabi ni Zubiri na tugon nila ito sa panawagan ng mga manggagawa na dagdagan ng kanilang mga benepisyo. Para kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, sinisikap ng Senado na tulungan ang ating mga manggagawa sa pamamagitan ng kanilang mga binabalangkas na batas. Nilagdaan na rin ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng Trabaho para sa Bayan Act na kanyang isinulong.
Ngayong araw ng paggawa, nagpupugay po tayo sa lahat ng manggagawang Pilipino sa inyong dedikasyon sa trabaho. Ginagawa po natin ang lahat upang masuklian ang bawat pawis ng ating mga manggagawa sa pamamagitan po ng pagbalangkas ng mga batas na magpapaigting ng proteksyon, kapakanan at kakayahan ng ating mga manggagawa.
Nagpasalamat naman sa apatnapu't limang milyong manggagawang Pilipino si Senador Jinggoy Estrada bilang chairman ng Senate Committee on Labor. Ang sakripisyo ng lahat ay siyang nagtataguyod sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Sabi ni Estrada, maliban sa inaprobahan nilang isandaang pisong daily wage increase, ay pinagsisikapan naman niya ngayong maaprobahan ang isa pang salary standardization law para sa manggagawa sa gobyerno. Patuloy naman ang panawagan ni Senador Risa Hontiveros para sa karagdagang proteksyon at benepisyo sa mga delivery riders, construction workers at manggagawa sa agriculture sector na nakararanas ng hirap sa trabaho dala ng matinding init ng panahon. Nagkakaisa ang mga senador sa pagsasabing nakasalalay sa lahat ng manggagawa ang patuloy na pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Kaya't umaasa silang aprobahan din ng Kamara de Representantes ang isandaang pisong daily wage increase sa lalong madaling panahon. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy o D O E na bumuo ng e-vehicle industry sa Pilipinas. Magiging tulong rin daw umano ito bilang pampublikong transportasyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutuan sa report na ito.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy na i-develop ang electric vehicle industry sa Pilipinas bilang pampublikong transportasyon. Ayon kay press briefer Daphne Paez, pinabibilisan na ng Pangulo ang implementasyon ng action plans at maging ang mga estratehiyang magsusulong sa e-vehicle industry sa bansa. Hinimok din ng Pangulo ang mga concerned agency na magtulungan para mapag-aralan ang integration ng E V industry, mapalakas ang local manufacturing at masuportahan ang battery charging mechanisms nito. Ipinagutos din ng Pangulo sa Energy Chief na suportahan ang pagbili ng e-vehicles ng commercial fleets gaya ng government o private company cars at public transportation fleets upang mas mapadali at simple ang maging maintenance nito, maging ang battery charging. Ipauubaya naman ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employer ang four-day work week ng kanilang mga empleyado. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Ipinauubaya na ng Department of Labor and Employment sa mga kumpanya ang desisyon kung magpapatupad ng four-day work week ngayong sobrang init ng panahon. Ayon kay DOLE Undersecretary Benjo Benavidez, prerogative at option na ito ng employer, batay na rin sa konsultasyon sa kanilang mga empleyado na bumabiyahe araw-araw. Nang tanungin kung inirerekomenda ng DOLE ang naturang patakaran, sinabi ni Benavidez na depende ito sa pangangailangan ng kumpanya. Samantala, magpapatupad ang Finance Department ng four-day work week simula ngayong Mayo dahil sa matinding trapiko sa Metro Manila. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inirekomenda ng Department of Education o DepEd kay Pangulong Bongbong Marcos na matapos ang school year twenty twenty-four twenty twenty-five sa buwan ng Marso sa susunod na taon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Inirekomenda ng Department of Education kay Pangulong Bongbong Marcos na tapusin ang school year twenty twenty-four twenty twenty-five sa Marso ng susunod na taon sa kabila ng panawagang ibalik ang lumang school calendar dulot ng matinding init. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas na kabilang ito sa mga opsyon na isinumite ng kagawaran kaugnay ng hirit na ibalik ang lumang school calendar. Ayon kay Bringas, mabawasan ang school calendar sa isang daan at animnapu't limang araw kung tatapusin ang school year sa March twenty twenty-five. Pero maaapektuhan anya ng nasabing panukala ang school break ng mga guro't mag-aaral dahil sa pagbabawas ng araw ng klase. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa seventy percent ng kumpleto ang South Luzon Expressway o S L E X Expansion Project ng San Miguel Corporation. Matutugunan daw ng pagtatapos ng proyektong ito ang problema ng mga motorista at commuter sa matinding trapikong nararanasan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Halos pitungpung porsyento ng kumpleto ang South Luzon Expressway o S L E X Expansion Project ng San Miguel Corporation. Sa isang pahayag, sinabi ng S M C na umaasa silang makukumpleto ang pagpapalawak ng S L E X sa Disyembre ngayong taon na tamang-tama para sa holiday season. Layunin ng nasabing proyekto na palawakin ang S L E X mula sa tatlo hanggang apat na lane hanggang sa anim sa bawat side, northbound at southbound, bilang tugon sa dumaraming sasakyan dahil sa paglaki ng populasyon at ekonomiya, maging ang mapahusay na rin ang koneksyon sa pagitan ng Southern at Northern Luzon. Sinabi ng conglomerate na ang pinalawak na expressway ang gagawing mas mabilis, mas ligtas at mas maginhawa sa paglalakbay para sa mga nakatira sa Southern Tagalog, lalo na sa mga nagko-commute araw-araw papunta at mula sa Metro Manila. Inaasahang palalakasin din ito ang pamumuhunan sa Calabarzon, makatutulong sa pagdecongest ng Metro Manila at magbibigay ng makabuluhang benepisyo sa mga motorista.
Dinagsa naman ng libu-libong mga bisita at mga residenteng dumalo sa masayang selebrasyon ng Bangusan Street Party sa Dagupan City. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Freddy Fajardo.
Dinagsa ng libo-libong mga bisita ang taunang Bangusan Street Party o Kalutan ed Bali sa lungsod ng Dagupan kahapon ng hapon hanggang kaninang madaling araw. Nasa dalawampung libong piraso ng bangus ang inihaw sa isang libong grills na nakahanay sa kahabaan ng De Venecia Extension sa syudad. Pinangunahan ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang ceremonial lightning ng mga grills kasama sila Manay Gina at fourth District Congressman na Christopher De Venecia, Congressman Lani Mercado ng Cavite, Senator Lito Lapid, Senator Risa Hontiveros, ex-Senator Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Chel Diokno, Ella Cruz na kumatawa naman kay Senator Imee Marcos, D O T Regional Director Jeff Ortega, D O S Region one Director Doctor Paula Paz Sydiongco at marami pang iba. May anim na stage ng mga sikat na banda ang dinumog ng mga kabataan gaya ng Juan Carlos, Ben and Ben, Flow G, Pastel Sky, Fumea at Spanscola. Ayon kay Dagupan City Chief of Police Lieutenant Colonel Brindon Palisok, naging tahimik at masayang selebrasyon at walang naitalang untoward incident sa kabuuan. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Magiging regionalized na at digitalized ang Sharia Bar Examination ngayong taon. Mas marami rin daw ang aplikante ngayong taon eh, kaysa sa mga nakalipas na examination schedule. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Sa kauna-unahang pagkakataon, magiging regionalized at digitalized na ang Sharia Bar Examination. Sa pamumuno ni Associate Justice Maria Filomena Singh, isinagawa ang unang araw ng Sharia Bar Exam noong April twenty-eight at ikalawang araw naman ngayong araw. Sa higit siyam na raang aplikante, eight hundred fifty-two lamang ang pinayagang kumuha ng nasabing bar exam sa dalawang testing centers kabilang na ang Ateneo de Davao University at University of the Philippines Diliman. five hundred seventy-five ang kukuha ng computerized examination sa Ateneo de Davao at dalawang daan naman sa Economics Building ng University of the Philippines, habang seventy-seven naman ang mag-e-exam ng manual sa U P Malcolm Theater. Sakop ng dalawang araw na bar exam ang Jurisprudence and Customary Laws, Persons, Family Relations, Property, Succession, Wills, Adjudication at Settlement of Estates, gayon din ang procedures sa Sharia courts. Ang Sharia o Islamic law ay ipinatutupad sa legal system ng Pilipinas na applicable lamang sa mga Muslim. At nasa direktang superbisyon ng Korte Suprema ang mga Sharia courts sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Marian Rivera muling nag-alamarimar sa kanyang version ng trending na Asoka Makeup Challenge. At R M ng B T S, ilalabas ang kanyang solo album na Right Place, Wrong Person sa May twenty-four. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Kumasa na rin ang nag-iisang Marian Rivera sa trending Asoka Makeup Challenge sa social media. Ang aktres tila muling dinala sa taong two thousand seven ng fans ng mag-ala Marimar Asoka style.
Marimar.
Agad namang pinusuan ng netizens at kapwa celebs ang video na ito ni Marian. Komento nga rito, walang kupas. Say naman ng isa pang social media user, with or without makeup, di nakakasawa ang beauty ng aktres. Kasabay naman ito ay nagpasalamat din si Marian sa panibagong milestone na kanyang nakamit. Pumalo na kasi sa thirty million ang kanyang followers sa Facebook. Kaya naman very grateful daw ito sa love and support ng fans. Ang Asoka Makeup Trend ay patok ngayon sa beauty community, partikular na sa TikTok.
Hango ito sa two thousand one Bollywood film na Ahsoka. Sa challenge na ito, nagpakitang gilas ang mga TikToker, hindi lamang sa kanilang husay sa pagme-makeup, kundi maging sa kanilang pangmalakasang transitions hanggang sa ma-achieve ang isang Indian bridal look. Samantala sa mundo ng K-pop, kahit abala ngayon sa kanyang mandatory military service si Kim Namjoon o R M, leader ng B T S, tuloy pa rin ang sorpresa nito sa armies all over the globe. Next month kasi nakatakdang i-release ang second solo album ni R M. Sa anunsyo ng Big Hit Music, eleven tracks ang laman ng kanyang upcoming album na pinamagatang Right Place, Wrong Person na nakatakdang ilabas sa May twenty-four. Kung matatandaan, December twenty twenty-two inilabas ang debut solo album ni R M na Indigo. Para sa D Z R H T V, ito ba ang showbiz angel Angelica Cosme, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagtitiyak ng pamahalaan sa suporta para sa mga manggagawang Pilipino. Dahil sa kabila ng patuloy na pagsigaw ng karamihang manggagawa, sa hiling na magkaroon ng taas ng sahod dahil sa mga mahal ng bilihin ay may hakbang pa rin iniusad o inilulunsad para sa kanila. Siyempre umaasa tayo na lahat ito ay matupad, mangyari at marami pang mga kababayan nating Pilipino ang, na umaasang magkaroon ng maayos na hanap buhay ay mabigyan ng tulong sa mga inilunsad ring mga job fair sa buong Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.